Samantalang tayo ay nag-aayos para sa pagpasok sa banal na komunyon ng gabing panalangin, nais kong una sa lahat na imbitahan ka na huminga ng malalim, pabagal na nagpapakawala ng hangin ng dahan-dahan, nagpapalabas ng lahat ng mga tensyon na naiipon sa buong araw. Ang sandaling ito ay espesyal, isang mahalagang pagkakataon upang muling makipag-ugnay sa ating esensya at sa lumikha ng lahat. Sa bawat salitang ito ng panalangin na ito na humihiyaw sa iyong isipan, pahintulutan ang iyong sarili na maramdaman ang nakapapayapang presensya ng banal na Espiritu na bumabalot sa iyo ng isang kumot ng kalinawan at katahimikan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu, Diyos na walang hanggan at makapangyarihan sa lahat, Ama ng awa at kasiyahan, nagtitipon kami rito sa ilalim ng kalawakan ng iyong paglikha. Tinandaan ng katahimikan ng gabi na bumabalot sa amin, may kababaang loob at bukas na puso, hinahanap namin ang takas sa iyong walang hanggang kabutihan at pagmamahal sa katahimikan ng sandaling ito. Umaasa kaming buong pusong sa iyong presensya, na nagbibigay ng kapanatagan sa mga unos sa loob at nagbibigay liwanag sa mga anino ng aming mga kaluluwa, tulad ng mga bituin na kumikislap sa gabi, na nagsisilbing gabay sa mga manlalakbay sa dilim. Ang iyong salita, Panginoon, ay ilaw sa aming landas. Nahahantad sa iyong karunungan, iniisip namin ang mga banal na kasulatan na nagtuturo sa amin na ilagak sa iyo ang lahat ng aming pag-aalala at takot. Sa mga taga-Filipos 4, versikulo 6 at 7, nakakahanap kami ng ginhawa para sa aming mga magulong puso. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat, sa pamamagitan ng panalangin at daing, kasama ang pasasalamat, ipahayag niyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan. At ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa anumang pangunawa, ay pangangalagaan ang inyong mga puso at ang inyong mga kaisipan kay Kristo Jesus. Ang sipi na ito ay nagpapaalala sa atin ng pangakong banal na kapayapaan, isang kapayapaan na hindi mula sa mundong ito, ngunit nagmumula ng direkta mula sa puso ng Ama sa pamamagitan ng mahal na pag-ibig ni Jesus Kristo. Sa sandaling ito ng pakikipag-ugnayan sa iyo, Panginoon, dala ko sa harap ng iyong marilag na presensya ang lahat ng aking mga alalahanin, takot, at pakikibaka. Ibuhos ko sa iyo sa panalangin ang bawat iniisip na nag-aabalang sa akin, bawat hamon na sitwasyon, at bawat mabigat na damdamin sa aking puso. May kababaang loob, humihiling ako na ang iyong banal na espiritu ay bumabalot sa akin ng kanyang biyaya, pinapalinis ang aking isipan at puso, nagbabago sa akin ang kagalakan ng iyong kaligtasan.
Bigyan mo ako, O Ama, ng biyaya ng di maguguluhang pananampalataya at buhay na pag-asa, na hindi nakatali sa mga kalagayan ng mundong ito, ngunit nagtitiwala sa iyong patuloy na presensya at sa iyong mabisang aksyon sa aking buhay. Tulungan mo akong makakita sa kabila ng mga anyo, pagkilala sa iyong kamay sa lahat ng bagay at pagtitiwala sa iyong ganap na plano para sa aking paglalakbay. Tulad ng isang bata na nakapahinga sa mga mahigpit na yakap ng kanyang ama, nais kong magpahinga sa iyo, Panginoon, na alam na maaari kong pagkatiwalaan ang iyong karunungan at pag-ibig, kahit na hindi ko nauunawaan ang mga daan na tinatahak mo. Turuan mo akong iabot ang bawat araw sa iyong mga kamay, mabuhay ang bawat sandali sa iyong gabay at pangangalaga. O Ama sa Langit, na sa iyong walang hanggang karunungan, namamahala sa sansinukob at lubos na nauunawaan ang bawat isa sa aming mga pangangailangan, bago pa man namin maisulat ang isang salita, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pag-asa, ngunit may bigat din ng pag-aalala at pagkabalisa na kung minsan ay nagdudulot ng kaguluhan sa aking kapayapaan sa loob. Tulad ng mga alon ng dagat na sumisigaw sa hangin, gayon din ang aking mga hindi patas at magulong kaisipan na puno ng mga alalahanin sa araw-araw. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na sa iyong makapangyarihang kamay ay pahinahin ang karagatan ng pagkakagulo, magdala ng kapayapaan sa aking puso. Itinuturo sa atin ng iyong salita na hindi tayo dapat mag-alala sa anumang bagay, kundi iharap sa iyo ang lahat ng ating daing na may pasasalamat. Sa sandaling ito ng panalangin, inilalagay ko sa iyong mga paa ang bawat pag-aalala, bawat takot, bawat kawalan ng katiyakan na nagbabalakid sa aking isipan. Nananalangin ako para sa pakikialam ng iyong banal na espiritu, upang maunawaan ko ang kalayaan ng pamumuhay ng walang pasan ng mga alalahanin na madalas na nagpipigil sa akin sa kaganapan ng buhay na mayroon ka para sa akin. Humihiling din ako, O Diyos, para sa mga taong nasa paligid ko na humaharap sa parehong mga unos sa loob, na maging ang iyong presensya ay maging ilaw sa kanila sa gitna ng mga mapanganib na tubig. Na magkasama tayong makapagpatotoo na ang buhay ay nag-aalok sa atin ng mga pagkakataon upang lumago sa tiwala at dependensya sa iyo. Bigyan mo kami, Panginoon, ng biyaya na maunawaan ang iyong tinig sa gitna ng kaguluhan ng mundo, upang sa pakikinig sa iyong tawag sa kapayapaan at pahinga, maaari naming iwasan ang mga landas na nagdadala sa amin sa pagkabalisa at desperasyon. Inspirahan mo kami na itaguyod ang isang isip at puso na nakatuon sa iyong salita at sa iyong mga pangako, pinalalakas ang aming pananampalataya at pag-asa, kahit sa harap ng mga pagsubok. Tulad ng pagtitiwala ng salmista sa iyo, kahit na napapaligiran ng mga kaaway, nais kong ilagak ang buong tiwala ko sa iyong pangangalaga, pagmamahal.
Ang Panginoon ang aking pastol, wala akong kakulangan. Sa mga luntiang pastulan niya ako pinahihiga, pinapatnubayan niya ako sa mga tahimik na tubig at binabalik ang aking kaluluwa. Naway maging totoo ang mga salitang ito sa aking buhay, na pinaalalahanan ako na ligtas ako sa ilalim ng iyong pangangalaga, palaging matatagpuan ang lahat ng kailangan para sa isang buhay na masaganang at buo sa iyong presensya. O Ama ng awa, ang iyong pag-ibig para sa amin ay hindi maunawaan ng isipan ng tao. Lumalapit ako sa iyo na may pusong uhaw sa iyong paggaling at kaaliwan. Marami ang mga sugat na dala ko, ang ilan ay kita sa mga mata, ang iba'y nakatago sa kailaliman ng aking kaluluwa. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na sa iyong maamong kamay ay pahiran ang bawat bahagi ng aking pagkakasugat, ipamumudmod ang iyong langis ng paggaling at iyong malamig na tubig, upang matagpuan ko ang tunay na pagbabalik sa iyo. Sa sandaling ito ng panalangin, dala ko rin sa iyo ang lahat ng mga nagdurusa, maging sa katahimikan man o humihingi ng tulong. Naway maramdaman nila ang iyong kapangyarihan sa kanilang mga buhay, nagdudulot ng ginhawa sa kanilang mga emosyonal, pisikal, at espiritual na sakit. Naway muling mabuhay ang pag-asa sa kanilang mga pusong lugmok, at patibayin ang kanilang pananampalataya sa kanilang mga pusong nabigo, sapagkat alam natin na sa iyo ay posible ang lahat ng bagay. Sa gitna ng mga laban, madaling makalimutan ang iyong mukha, at kalimutan ang mga pangako ng iyong salita. Kaya't hinihiling ko na palakasin ang aking pananampalataya, gawing matatag ito tulad ng di maguguho na bato sa harap ng mga bagyo ng buhay. Naway magawa ko, tulad ni Pedro, na ititig ang aking mga mata sa iyo at maglakad sa ibabaw ng mga alon ng kawalang katiyakan, mahigpit na hawak sa iyong kamay. Naway punuin ng Espiritu Santo, ang tagapagpala, ang ating mga puso sa kanyang presensya. Turuan kami na manalangin ayon sa kalooban ng Ama at magtiwala ng lubos sa kanyang kapangyarihang makapagbago. Naway sa pamamagitan ng aming mga buhay, maging ilaw kami sa mundong ito, nagpapamalas ng pag-ibig at pag-asa na maaari lamang matagpuan sa iyo. O Diyos ng pag-ibig at Ama ng kabutihan, may mga puso na umaapaw sa pasasalamat, nagpapakita kami sa iyo ng aming papuri sa bawat bagong umaga na nagbibigay sa amin ng pagkakataon na masdan ang kagandahan ng iyong nilikha, sa bawat gabi na nag-aalok sa amin ng pahinga at pagpapabago. Nagpapasalamat kami para sa iyong araw-araw na pagkakaloob, para sa aming kalusugan na nagpapangyari sa amin na magpatuloy, para sa pagkain na nagpapakain sa aming katawan at sa tubig na nagpapawi sa aming uhaw.
Ang aming mga kaluluwa ay puno rin ng pasasalamat sa mga taong inilagay mo sa aming mga buhay, mga kaibigan na sumusuporta sa amin, mga kamag-anak na nagmamahal sa amin, at mga estranghero na, sa hindi inaasahang paraan, tumatawid sa aming daan. Naway maging mga kasangkapan kami ng iyong kapayapaan at pag-ibig sa mundong ito, pinangungunahan ng liwanag ng iyong presensya at sa kapangyarihan ng iyong Espiritu Santo. Amen. Bawat pagpapakita ng kabutihan na natanggap namin at bawat pagkakataon na maging instrumento ng pagpapala sa iba ay dahilan ng malalim na pasasalamat para sa amin. Pinupuri ka namin hindi lamang para sa mga maliwanag na pagpapala, kundi pati na rin para sa mga aral na natutunan sa mga pagsubok, sa mga sandaling nagpakita ang iyong lakas sa gitna ng aming kahinaan, at sa pagtuklas ng iyong presensya sa mga panahon ng kalungkutan. Bawat luha na iyong binago sa ngiti at bawat hamon na nagwagi ay pumupuno sa aming mga puso ng pasasalamat. Kinikilala namin na, kahit sa pinakamasasamang sitwasyon, ang iyong mapagtanggol na kamay ay hindi kailanman nag-iwan sa amin, kaya't nagpapasalamat kami sa iyo. Ang mga sandaling ito ng pagsubok ay naglalapit sa amin sa iyo at nagpapatatag sa aming pananampalataya. Naway patuloy naming mapanatili ang isang pusong puno ng pasasalamat na kinikilala ang iyong pagkapanginoon at grasya sa bawat aspeto ng aming buhay. Naway ang aming pasasalamat ay hindi lamang sa mga salita, kundi sa mga gawa sa pamamagitan ng pamumuhay na nagpaparangal at nagbibigay kaluwalhatian sa iyong pangalan. Tulungan mo kaming ibahagi ang mga pagpapala na aming natanggap at maging mga tanglaw ng pag-asa at lakas sa mga taong nasa paligid namin na nagpapakita ng pag-ibig na nagmumula sa iyo. Sa bawat hakbang ng aming paglalakbay, naway maging saksi kami sa mga kagilagilalas ng iyong nilikha at sa mga himala ng iyong pag-aalaga. O Ama sa Langit, na sa iyong walang hanggang karunungan ay nilikha mo kami bilang mga individual na natatangi, at tinawag mo kami na mabuhay sa pamayanan, inialay namin sa iyo ang buhay ng bawat taong kabilang sa aming pakikipag-ugnayan. Para sa aming mga kapamilya, humihingi kami ng iyong pangangalaga, kalusugan, at biyaya. Naway maramdaman nila ang iyong presensya sa kanilang mga puso, patnubayan sila sa bawat desisyon, at patibayin sa bawat hamon. Para sa aming mga kaibigan, umaasa kami na ang iyong kamay ng pagpapala ay sumasaklaw sa kanila, na sa gitna ng mga pagsubok, ay makakatagpo sila sa iyo bilang kanilang lakas at taguan.
Humihiling din kami para sa mga nagdurusa, maging dahil sa sakit, pagkawala, kalungkutan, o anumang anyo ng pang-aapi. Naway abutin ng iyong kamay na nagpapagaling bawat isa, nagdadala ng ginhawa sa kanilang mga sakit at pag-asa sa kanilang mga puso. Lalo na, hinihiling namin para sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo, upang ang iyong liwanag ay sumiklab sa kanilang mga buhay, naglilinis ng kadiliman ng di pananampalataya, at nagpapakita ng daan tungo sa kaligtasan kay Kristo Jesus. Magpakilos mo ang iyong iglesia upang maging kasangkapan ng iyong kapayapaan at pag-ibig, nagdadala ng mabuting balita ng Ebanghelyo sa lahat ng sulok ng mundo. Sa aming mga pamayanan, paaralan, lugar ng trabaho, at pamilya, naway maging buhay na saksi kami ng iyong pag-ibig na nagbabago. Naway ang aming mga salita at gawa ay magpakita ng iyong kabutihan at grasya na humahatak sa iba patungo sa iyo. Sa lahat ng aming gagawin, naway ang iyong kalooban ay mangyari, ang iyong salita ay sambahin, at ang iyong pangalan ay luwalhatiin. Sa pagtatapos ng banal na sandaling ito ng pakikipag-ugnayan sa iyo, inilalagay namin sa iyong mga kamay hindi lamang ang mga salitang nasabi, kundi pati na rin ang mga hudyat ng katahimikan, ang malalim na paghinga, at ang mga hangaring hindi naipahayag ng aming mga puso. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa pagkakataong ito na mas malapit sa iyo, at humihiling na patuloy mo kaming patnubayan, pag-aliwin, at protektahan sa lahat ng sandali ng aming buhay. Naway ang pahinga ng gabing ito ay maging nakapagpapalakas, na ang mga panaginip ay magdala ng kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pang-unawa, at na ang paggising sa susunod na umaga ay magdala ng mga bagong awa at matatag na pag-asa sa iyong mga pangako. Pagpalain mo ang bawat tao na naglaan ng oras na ito upang makipag-ugnayan sa iyo, at naway ang mga salita ng panalangin ito ay tumunog sa kanilang mga puso, nagdudulot ng kapanatagan, pag-asa, at pagpapabago. Hinihiling namin, lalo na, ang iyong pangangalaga at pagpapala sa bawat isa sa amin at sa mga minamahal namin. Naway ang liwanag ng iyong pag-ibig ay mag-aliw sa aming mga landas, at ang iyong karunungan ay magpatnubay sa bawat desisyon. Nawa iyong pagpapala namin ay hindi lamang nagtatapos sa mga salita, kundi sa aming mga gawa rin. Kami ay umaasa na patuloy kaming maging mga instrumento ng iyong kapayapaan at pag-ibig, na nagdadala ng mabuting balita ng Ebanghelyo sa lahat ng sulok ng mundo. Sa aming mga komunidad, paaralan, lugar ng trabaho, at pamilya, naway maging mga buhay na patotoo kami ng iyong pag-ibig na nagbabago. Sa bawat gawa namin, naway ang iyong kalooban ay mangyari, ang iyong salita ay sambahin, at ang iyong pangalan ay luwalhatiin.
Sa pagtatapos ng banal na sandaling ito ng pakikipag-ugnayan sa iyo, inilalagay namin sa iyong mga kamay hindi lamang ang mga salitang nasabi, kundi pati na rin ang mga hudyat ng katahimikan, ang malalim na paghinga, at ang mga hangaring hindi naipahayag ng aming mga puso. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa pagkakataong ito na mas malapit sa iyo, at humihiling na patuloy mo kaming patnubayan, pag-aliwin, at protektahan sa lahat ng sandali ng aming buhay. Naway ang pahinga ng gabing ito ay maging nakapagpapalakas, na ang mga panaginip ay magdala ng kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pang-unawa, at na ang paggising sa susunod na umaga ay magdala ng mga bagong awa at matatag na pag-asa sa iyong mga pangako. Pagpalain mo ang bawat tao na naglaan ng oras na ito upang makipag-ugnayan sa iyo, at naway ang mga salita ng panalangin ito ay tumunog sa kanilang mga puso, nagdudulot ng kapanatagan, pag-asa, at pagpapabago. Hinihiling namin, lalo na, ang iyong pangangalaga at pagpapala sa bawat isa sa amin at sa mga minamahal namin. Naway ang liwanag ng iyong pag-ibig ay mag-aliw sa aming mga landas, at ang iyong karunungan ay magpatnubay sa bawat desisyon. Naway ang pagpapala ng Diyos, ang Ama, ang Anak, at ang Banal na Espiritu, ay sumainyong lahat ngayon at magpakailanman. Amen.